Hello sa inyo! Kamusta po kayo? Sana okay lang kayo at ready na naman matuto ng mga bagong bagay tungkol sa buhay, love life, at kung ano-ano pa. Dahil sa inyo, tuloy-tuloy ang paggawa namin ng quality content na talagang swak sa inyong mga hilig tungkol sa psychology. Sa kabanatang ito, tatalakayin natin ang 7 senyales na maaring magpahiwatig na hindi kayo compatible sa relasyon. Ang mga senyales na ito ay mahalaga upang malaman kung ang inyong relasyon ay may matibay na pundasyon o kung may mga bagay na kailangang pagtuunan ng pansin. Sa kabanatang ito, pag-usapan natin ang kahalagahan ng pagkakaintindihan sa isang relasyon. Una sa lahat, yung tipong parang sirang plaka na paulit-ulit na lang ang mga away niyo. Dapat pag nagmamahalan kayo, parang automatic na yung pagkakaintindihan niyo, yung parang may sariling language kayo na kayo lang ang nakakaalam. Pag nag-aaway kayo, kahit hindi kayo magsalita, alam niyo na agad kung ano yung iniisip ng isa't isa. Mahalaga na nagkakaintindihan kayo kahit walang salita. Yung tipong isang tinginan lang, gets na agad. Kasi diba, nakakapagod din mag-explain palagi, nakakaubos ng energy. Ang miscommunication, hindi yan basta-basta nawawala. Kung madalas kayong hindi magkaintindihan, maaring ito ay senyales na may problema sa inyong komunikasyon. Kaya dapat, open communication talaga, mga beshi. Talakayin natin ang mga posibleng dahilan at solusyon upang mapabuti ang inyong ugnayan. Alam mo yung feeling na parang magkaiba kayo ng planeta? Yung tipong ikaw, mahilig ka sa K-drama, siya naman adik sa basketball. Okay lang naman na magkaiba kayo ng interests, syempre mas interesting ngayon eh, may matututunan kayo sa isa't isa. Pero dapat may mga similarities pa rin kayo, lalo na sa mga paniniwala at prinsipyo sa buhay. Kasi bishi, yung mga paniniwala at prinsipyo mo sa buhay, yan yung nagde-define kung sino ka bilang tao. At kung magkaiba kayo ng mga paniniwala at prinsipyo sa buhay, pwedeng mahirapan kayong makarelate sa isa't isa kapag nawala na ang honeymoon stage. Kaya importante na pag-usapan niyo yung mga ganitong bagay habang maaga pa. Ang pagkakaroon ng magkaibang pananaw ay maaring magdulot ng mga hamon sa relasyon. Alamin natin kung paano ito maaring makaapekto sa inyong pagsasama at kung paano ito haharapin. Alam niyo ba yung feeling na parang ginagawa niyo na ang lahat para lang magbago yung partner niyo? Yung tipong parang gusto mo na siyang i-reformat para lang maging perpekto siya sa paningin mo. Nako, bishi, red flag na yan. Sa isang healthy na relasyon, dapat ang pagbabago ay natural at galing sa sariling kagustuhan, hindi dahil pinilit ka. Ang tamang relasyon, tinatanggap ka kung sino ka talaga.
Yung tipong kahit ano pa yung mga flaws mo, kahit ano pa yung mga imperfections mo, mamahalin ka pa rin niya. Kaya kung feeling mo, pinipilit ka ng partner mo na magbago, o ikaw yung pinilit mo siyang magbago, aba, beshi, mag-usap kayo ng masinsinan. Ang pagbago ay dapat na kusang loob at hindi pinipilit. Tatalakayin natin ang mga epekto ng ganitong sitwasyon sa inyong relasyon at kung paano ito maiwasan. Alam niyo yun, yung feeling na parang araw-araw na lang kayong may LQ. Yung tipong parang hindi na kumpleto ang araw niyo kung hindi kayo nagkakasagutan. Naku bishi, hindi healthy yan. Normal lang naman magkaiba kayo ng opinyon paminsan-minsan. Pero kung halos araw-araw kayong nag-aaway kahit sa maliliit na bagay, medyo delikado na. Kasi 'di ba ang pag-aaway nakakapagod din yan. Nakakaubos ng energy, nakakasira ng mood. At ang mas malala, nakakasira ng relasyon. Kaya kung feeling mo, palagi na lang kayong nag-aaway ng partner mo, try nyo mag-usap ng mahinahon. At kung hindi nyo kayang ayusin mag-isa, huwag kayong matakot na humingi ng tulong sa mga eksperto. Ang madalas na pag-aaway ay maaring magpahiwatig ng malalim na problema sa relasyon. Alamin natin ang mga posibleng solusyon upang mabawasan ang mga alitan at mapanatili ang kapayapaan sa inyong pagsasama. Alam mo yung feeling na parang may something na mali pero hindi mo masabi. Yung tipong parang may tension sa pagitan nyo, pero pilit nyo pa ring i-deny. Nako, beshi, hindi healthy yan. Kung laging okay lang kahit hindi naman talaga, mas lalong magkakaroon ng tension sa relasyon. Ang open communication ay mahalaga kahit hindi kayo magkasundo. Kaya't huwag takasan ang conflicts, gawing opportunity ito para lumalim ang pagkaintindi nyo. Diba, mas maganda yung napag-usapan nyo yung mga problema nyo. Yung tipong hindi kayo natatakot na sabihin yung totoo sa isa't isa. Kaya kung feeling mo, may tinatakbuhan kayong problema ng partner mo, harapin nyo na yan agad. Kasi mas lalong yan lalala kapag pinatagal nyo pa. Sa kabanatang ito, pag-uusapan natin ang mga senyales na iniiwasan nyo ang mga problema sa inyong relasyon. Ang pag-iwas sa mga problema ay hindi solusyon at maaring magdulot ng mas malalaking issue sa hinaharap. Tatalakayin natin ang mga paraan upang harapin ang mga problema na magkasama. Bishi, alam mo yun, yung feeling na parang kayo lang dalawa yung tao sa mundo. Yung tipong wala na kayong ibang ginawa kundi ang magkasama, magkayakap, mag-usap. Masarap sa feeling, diba? Parang lagi kayong nasa honeymoon stage. Pero bishi, hindi healthy yan. Hindi healthy kung kayo lang lagi ang magkasama at hindi kayo nakikipag-socialize with friends or family. Kasi diba, ang relasyon, hindi lang dapat umiikot sa inyong dalawa. Mahalagang kilalanin niyo rin ang mga mahalaga sa buhay ng partner niyo. It builds stronger and happier relationships. Kasi diba, mas healthy yung relasyon kung balanced. Sa kabanatang ito, tatalakayin natin ang mga senyales na parang nasa sarili lang kayong mundo.
Ang pagkakaroon ng sariling mundo ay maaring magdulot ng pagkakahiwalay sa inyong relasyon. Alamin natin ang mga paraan upang mapanatili ang koneksyon at pagkakaintindihan sa isa't isa. Alam nyo ba yung feeling na parang may kulang? Yung tipong parang okay naman kayo, masaya naman kayo, pero parang may something na missing. Yung tipong parang hindi mo maramdaman yung spark. Naku bishi, baka naman wala kayong chemistry. Kahit pasok kayo sa lahat ng criteria, kung walang kilig or spark, baka hindi talaga romantic relationship ang hinahanap nyo sa isa't isa. Kasi di ba, ang chemistry, parang magic yan eh. Hindi mo mapipilit, hindi mo ma-explain. Kusang nararamdaman yan ng dalawang tao. Ang passion ay mahalaga para sa deeper connection. Kaya kung feeling mo, wala kayong chemistry ng partner mo, try nyo ulit kilalanin yung isa't isa. Pero kung wala pa rin talaga, eh di ba, mas okay na yung maging honest kayo sa isa't isa. Ang kawalan ng chemistry ay maaring magpahiwatig na may kulang sa inyong pagsasama. Tatalakayin natin ang mga senyales at solusyon upang mapabuti ang inyong relasyon. Sa huling kabanata, tatalakayin natin ang mga paraan upang malaman kung tama ang inyong kapareha para sa inyo. Ang pagkakaroon ng tamang kapareha ay mahalaga upang magkaroon ng masaya at matatag na relasyon. Alamin natin ang mga senyales na nagpapakita na kayo ay compatible. Walang perpektong relasyon, pero with effort, dedication, at time, pwede kayong mag-grow together. Kung nagustuhan mo ang video na to, like and share it. I-tag mo na rin yung mga beshi mong single and ready to mingle. Charot! Comment din kayo kung may topic kayong gustong pag-usapan natin next time. Don't forget to subscribe to Kamusta Ka Channel para sa mas maraming psychology content. Salamat sa panood and see you sa next video.